Di ba kumain na kayo? Ba't pa nakatitig pa kayo sa akin? Ba't pa kayo tingin ng tingin sa akin? Ayan o, pagkain nyo. Kainin niyo yan, ha? Kainin niyo. May nakatingin sa akin mga isda. Ayan. Oh. Di ba? Oh, tingin ng tingin siya sa ano. Kala niya may gagawin. Samantalang napakain ko na sila. Ayun pa nga, may mga pagkain pa sila dito sa baba. Ayun. Oh, hindi pa nila naubos. Tapos ayun, nag-aabang sila sa akin. Akala nila may ilalapag pa ako. Ang dami nila. Kaya ayan o. Yan ang mga mollies ko. Maliliit pa. Ano pa lang yan? October 1, November 1, December 1, October, November. Magti 3 months na pala to. 3 months na pala to. Oh. 3 months na, ganyan pala sila kaliit. Mauunahan pa sila ng mga suso na to. Ang lalaki na nitong suso nito. Oh. Samantalang mag-iisang ano pa lang yan. Mag-iisang buwan pa lang yan. Lalaki na. Pero sila oh, 3 buwan na, ganyan pa rin kaliit. Ito yung monster fish ko. Hindi siya pwede pagsamahan ng iba. Kinakain niya. Pinapatay niya. Kaya magsulo ka dyan. Tatago siya. Ayan, nagtatago sa bato. Ano? Ano inaantay nyo? Tapos ng Pasko. Ha? Sa Tuesday, linisin ko kayo dyan, aalisin ko kayo, lilipat ko kayo dito sa isa. Dito sa malaki. Dito ko kayo lipat, kaya naka-ready na yan. Si-set up ko na yan. So guys, si-set up ako to guys sa Tuesday guys. Dito ko sila ililipat para malaki-laki naman ang lalangoyan nila. Kaya abangan nyo guys sa Tuesday!